Your Honor, hindi ko po alam kung sino. Basta kami po, inuutusan lang po na ayusin yung mga pera. Itong amount na to para sa ganito, ihanda mo dyan, may pagbibigyan yan. Ganun lang po, sinesegregate po namin yung mga pera. Yun lang po. And the rest, kagaya nga po ng sabi ko, is ang politiko po, ang politiko or yung proponent po, si Boss Henry lang po ang kausap.
Yan, oh, look at that.
So what is the context of this picture for the benefit of people that are looking? Can you describe who had taken this picture and kindly explain the context, please?
Kung maalala ko po, ako po ang nagpicture nito. Kasi dyan lang po ako nakakita ng ganyan karaming pera. First time ko po yan. Kaya pinicturean ko, natuwa po ako. And po, that's for ano, inaayos po ni boss yan.
Mr. Chair, sino yung taong yon na naka-blue?
Can you state for the record, sino po yung napicturan na nakatayo sa harap po ng mga pera?
Yung half body po, si Boss Henry Alcantara ko po yan.
Okay. Kanino binigay ang pera, Mr. Chair? Kanino binigay ang perang yan?
Hindi, sorry. Sige, pakikwento po muna yung what is the context of this picture?
Yan po, ang context po niyan is, kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera. May mga designated person po na pagbibigyan yan, Your Honor.
So,
Can he name them kung sino pagbibigyan ng mga perang yan?
I'm sorry, Your Honor.
Sino po daw yung pagbibigyan ng mga pera po na yan, supposedly?
Ito na nga po yung sinasabi ni Boss na ano, sa mga
Alright, next picture, please.
Chair, Chair, Chair. Pwede lang po maklarify saan ang lugar at anong date ng picture na yan?
Saan daw po yung lugar at saan yung date?
Sa office po namin yan, sa Bulacan First District Engineering Office.
Okay, napakalinaw po. May limpak-limpak na salapi sa district office mismo.
Kailan?
No? At kailan?
I believe mga 2022 po or 2023 yan.
All right.
Chair, meron namang mga paraan para ma-determine yung precise date, di ba?
Something like that.
Yung metadata
I think we will get the metadata of this. For submission.
Importante po yun. At to clarify, pasensya na po, to clarify lang po, normal po ba sa opisina ng gobyerno, ng DPWH, na merong ganyang piles of cash sa mga transaksyon ng gobyerno? Sa mga regular na transaksyon ng gobyerno?
Please respond. Please respond, Mr. Engineer Hernandez, please. All right. Just answer, please. Then we will proceed.
Sa office po namin, normal po yan.
Okay, next picture, please.
Mr. Chair, Mr. Chair, just to clarify, Mr. Chair.
Okay, Congressman Suntay.
Pakita nga isang picture pa.
Kay Engineer Brice. Engineer Brice, yung on the lower right portion ng picture. Can we go back to the picture?
Pakibalik daw po.
Yan, may papel, yung bond paper.
Opo.
Yung bond paper sa may nakasulat. Yan.
Opo.
Ano yan? Rundown ng project ba yan?
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, mayroon akong tanong kanina.
All right. Next picture, please.
Sinabi niya na mayroong nakatoka na tatanggap niyan. Gusto kong malaman kung sino ang mga taong dapat tumanggap niyan. Alam niya eh.
Your Honor, hindi ko po alam kung sino. Basta kami po, inuutusan lang po na ayusin yung mga pera. Itong amount na to para sa ganito, ihanda mo dyan, may pagbibigyan yan. Ganun lang po, sinesegregate po namin yung mga pera. Yun lang po. And the rest, kagaya nga po ng sabi ko, is ang politiko po, ang politiko or yung proponent po, si Boss Henry lang po ang kausap.
Yan, oh, look at that. Ano yan?
Okay, next picture.
Mr. Chair, para ba yan sa project?
Next picture. Can we explain?
Mr. Chair, para ba yan sa project o sa tao?
Well, Congressman Abante,
Bibigay ba yan sa tao o para sa project yan?
Yes,
please respond.
as far as my knowledge is concerned, ibibigay po yan sa tao. Yung nga pong tinatawag na proponent, nakausap niya.
For that particular picture, alam po ba natin kung sino ang pagbibigyan?
To be honest, Your Honor, hindi ko po matandaan na.
All right.
Kasi that's way back a couple of years ago na.
Okay, this is a next picture with another set of piles of cash. Ano po yung context nitong litrato pong ito?
Ito po, kung ipinakita nyo yung nakita po na pinakaunang pictures na marami pong tao, this is the same exact place. So, ibig ko pong sabihin dito, sa tambayan po namin yan eh. So, yan po yung, dyan po pine-prepare yung mga pera na for delivery with regard sa mga proponent na kausap ni Boss Henry Alcantara.
Ano po yung ibig sabihin ng tambayan? Is this within the building of First Bulacan First or is it a different area?
No, private resident po siya na nilagyan po ng bilyaran for na para we can hang out after office hours, ganun po. Within the vicinity of the ano lang po, of our office.
Sino po yung ano, rinenta ba yan o binili o merong may-ari niyan?
Yes po, meron pong, alam ko po kaibigan po ni Boss Henry Alcantara ang may-ari niyan.
Alright. Pero hindi po, first, to be clear, hindi po ito sa building ng Bulacan First.
Yes po, hindi po yan sa building ng DPWH.
At hindi naman din ho si D. Alcantara ang may-ari, ibang tao.
Mr. Chair.
Hindi po, hindi po si Boss Henry.
Alright.
Mr. Chair, gusto kong tanungin si Engineer Alcantara tungkol sa mga bagay na yan, kung ina-accept niya o dinideny niya.
Congressman Benny, please.
Sapagkat kanina, kay marami siyang sinabing kasinungalingan eh. General Alcantara,
Sige, patapusin mo na daw yung mga litrato, Congressman Benny.
tapusin muna. Meron ko ba? Meron pa?
Please, kumpletuhin daw muna natin yung mga litrato. Next slide.